Hala, laki ng buwan. Oh, araw ba yan o buwan? Ito na nga, pauwi na nga po kami. Galing po kami sa Maynila, doon po sa Intramuros. At ayan na, rush hour na. Kaya yun, magsiksikan na naman tayo dito sa kalsada. Nandito na po kami bandang Roxas Boulevard. Dito po sa bandang kanan ay madadaanan po natin yung P I C C Complex. Ayan po. Alam niyo po ba kapag bumabiyahe kami tapos medyo hapon na, eh, nagagandahan talaga ako dito sa may bandang Roxas Boulevard. Dito po sa may Manila Bay dahil ano, ang ganda po talaga ng araw. Kasi nga, makikita mo dyan yung paglubog ng araw. Kaso hindi nga kami humihinto o bumaba kasi nga nagmamadali kami, baka gabihin kami sa daan. Tapos dito nga sa ano, may bandang Baclaran na eh, maraming dumadaan na mga eroplano. Kaya inaabangan nga namin kasi natutuwa si Clint dyan sa mga eroplanong sobrang baba na tingnan. Tapos nagtanong sa akin yung pamangkin ko ano daw ginagawa ng bola dyan sa taas. Hindi ko rin alam ang sagot, baka may naglalaro ng volleyball dyan. <laughs> Tapos yun nga, may mga dumadaan nga nga eroplano kaya natutuwa nga kami. Ayan yung libangan namin habang nasa biyahe kami. Ngayon po ay uuwi po kami ng Cavite. Tapos tingnan, makikita niyo po yung daan dyan pa kanan ay papunta din po yung Las Piñas. Yan po dyan sa kanan. Pero ngayon, didiretso po kami papuntang Cavite. Meron na naman kaming nakitang eroplano. Yan lang talaga yung kaligayahan namin habang nasa biyahe kami, yung nanonood ng mga dumadaan na eroplano.
At alam niyo ba mga apo, habang nasa biyahe kami?
Abay, nakikinig pala to si Lola. Sumisingit na naman sa usapan natin. Oh, ano na naman Lola?
Kasi nga, sasabihin ko sa kanila yung nakita natin. Ayan o, ayan o. Buwan ba yan o araw? Sobrang laking naman. Tingnan niyo. Ang ganda tingnan o.
Wow! Sobrang amazing naman yan, Lola. Ano po yan eh? Araw po yan. Hindi po yan buwan.
Ano? Araw ba yan? Akala ko naman buwan yan.
Hay, nako, wag na kayo magtalo dyan. Araw yan, hindi yan buwan. Kasi nga, anong oras pa ngayon, no? Alas singko pa lang, wala pang alas sais.
At dahil dito nga po kami nag-shortcut sa Kawit, eh may nadaanan po kami nagtitinda ng tahong. Kaya bumili po kami ng bale one hundred pesos lang ayan po. Kasi tatlo lang po kami ang kakain. Pag rush hour po ay dito po kami dumadaan dahil nga hindi siya masyadong traffic. Kasi traffic nga po doon sa kabilang kalsada. Ayan po yung araw na hinahabol namin, no. Wala, natabunan na ng gusali.